Puso ng tao ay iisa, walang kasama, katabi o kaagaw man. Ngunit kahit bukod tangi, ito ay may iba't ibang mukha. At ito ang kwento ng tatlong puso na baka mayroon ka.
Mga kapatid, siguro'y dapat lamang ako ang manguna. Tutal, sa ating lahat, ako naman ang magaling. Mula pa nung umpisa, aba, hindi ako umalis. Ni minsan ay hindi naglaho. Kung pagalingan lang din naman ang usapan. Sa pagiging magaling, laging nangunguna. Walang kapantay sa mga bunga. Aba, lalayo pa ba? Ako si Uno. Sa tagal ko na sa simbahang ito, sa dami ko nang nagawa at naitayo, napuntahang mga pagdiriwang. Ni isa, walang mintis. Kailangan ko ba maghanap ng iba pang gagawin? Sapat na lahat ng aking nagawa. Oras na siguro, magpahinga, magpakalayo-layo muna. Aba, sa galing kong ito, mahihigitan pa ba?
Mayabang!
Ano?
Pusong pagkataas-taas, hindi na dinadapuan ng pangarap, tumigil ng maghangad para sa sarili, sa iba, sa kanya, dahil akala'y nakuha na ang lahat.
Sabi mo.
Ang daming satsat! Ang iingay na parang mga sirang plaka. Paulit-ulit nakakarindi na. Huh? Dos nga pala. Huh? At kung ako sa inyo, tagay na lang. May saya, may pagtakas, may paglaya. Tama ng puro dada. Kung ako sa inyo, alis sa tunggana!
Balik! Balik sa unang pag-ibig! Hindi ka naman talaga masaya. Okupado ka lang. Hindi ka naman talaga malaya. Ginawa ka lang abala.
Ang yabang!
Yabang magsalita. Ano ang ano mo?
Sabi mo?
Pusong nakalimutan o pusong nakalimot.
Minsan, iniisip ko, hanggang dito na lang ba ako? Tagapakinig, tagatulong, taganood, laging nakatago sa dilim, mahina, walang kayang gawin, maliit, hindi nakikita o napapansin, parang hindi nalalago, naiinggit kung paano ang iba ay nakakatayo, nagtatagumpay, saan man ipwesto, habang ako, pumapalakpak, nagsasaya, pero sa likod ng isipan ay nagtatanong, ako ba'y nalimutan na niya? O sadyang hanggang dito na lang at hindi na magbabago?
Pusong nanghina, nanghina sa pagtitiwala, nawalan ng gana mangarap, na para bang nahinto at hindi na umusad. Nagtatanong,
Darating pa ba ang aking panahon?
Darating pa ba ang aking panahon? Pusong marami nang nagawa at naging mapagmataas. Pusong umalis at lumayo, sa pagkakatawag niya ay tumakas. Pusong nanatili man, ngunit nawalan ng tiwalang mangarap. Ang mga pusong ito'y mayroon pa bang tahanan? Kwento ba'y dito na lang ang hangganan? O mayroong pagliko, pagliko, punto ng pagbabago?
Hindi pa tapos ang kwento.
Hindi pa tapos ang Diyos sa'yo.
Hindi ka lang hanggang dito.
Kung ikaw ay pusong mayabang, may espasyo pa para sa kababaang loob. Kung ikaw ay pusong matigas, may pag-asa pa para sa pagbabalik loob. Kung ikaw ay pusong nanghihina, may lakas pa na nagmumula sa Diyos.
Hindi sa dami ng nagawa, kundi sa pagpapakumbaba.
Hindi sa layo ng tinakasan, kundi sa tapang ng pagbalik.
Hindi sa hina ng loob, kundi sa pananalig na mas lumago.
Dahil ang Diyos ay Diyos ng pagbabago, Diyos ng panibagong yugto. Hindi pa huli ang lahat, hindi pa tapos ang kwento, ang pintuan ay hindi pa sarado.
Lumapit,
Lumuhod, Lumapit, lumuhod, lumaya!
Lumaya.